Nang hinaot karon ang gagmayng rice retailer nga sama nilang Tatay Edito Agustino nga maapil sa mahatagan og cash assistance sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Tungod bisan ang kapital matud pa nila sa bugas, apil sab nga nalugi sa pagpatuman sa price ceiling.
Oh, wala na kami mga kapital dahil lugi naman. Kahit tapos gagmay laman ang among kapital.
Unta mahatag dayon nila kay para at least ba magagamit dayon, pero kung mga December or kanusa pa na ihatag.
Dugang pa ni Annalyn Bantal nga dili na kaya pakunhuron ngadto sa 41 pesos matag kilo ang presyo sa ilahang regular milled rice tungod kapin 100 ka pesos na matud pa matag sako ang ilahang lugi.
As in lugi na kay mi, bisag okay lang unta to kung bisag na break even lang mi sa amo ang kinilo, sa amo ang kapital, pero wala jud, ma'am.
Kahinumduman nga adunay planong magahin og 2 billion pesos ang national government alang sa affected rice retailers. 15 mil ka pesos usab ang maximum financial aid nga ihatag sa rice retailers.
As to the list, no, inaantay natin ang DTI and Department of Agriculture kasi according to Secretary Gatchalian nga naman, doon sa ating mga nakuha rin na impormasyon ay naantay na 2 to 3 days na maibigay sana ng DTI and DA.
Sa pagkakaron, nagapaabot na lang usab ang buhatan sa DSWD sa mamahimong guidelines ug proseso sa affected rice retailers nga mahatagan og cash assistance.
Inaalam pa and the President also pronounced na sana ito ay mapunta sa mga qualified and those who are qualified and those who really need this assistance.
Gani wala pa usab nahibaluan kung pila ang kinatibuk-ang affected rice retailer nga mahatagan og cash assistance. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.